Inyo lahat. So, nandito kami sa bayan. Happy New Year and Happy Fiesta po. Bukas po ang piyesta ng bayan ng Calapan. Diyos ko, napaka-traffic. So, kasama ko po si Kapitana ng Biga. Hello, napakaganda. Siya po ay nanay ni Precious. Ayan, yes.
Happy New Year.
Yes. At syempre, mga chikiting. Ayan. Okay. So talagang hindi po maiwasan ang traffic dahil ang mga tao po ay abala sa pamimili ng kanilang mga lulutuin mamayang gabi. Yes! Yes!
Ay, Happy New Year!
Ay! Ay!
Nagkapag-
Ayaw, dali. Oh, so iikot po kami at pupunta kami ng City Mart.
Mark, saan na tayo pa-park? Eh.
Sus ko, napakarami na pong mga namimili ngayon. So, December 31.
Nawala ka doon kanina. Merry Christmas.
Nawala ka, hinahabol.
Ka doon kanina.
Ayun.
Kapitana.
<laughs> May papasko. Bongga-bongga talaga ang kapitana ng Biga. Yeah. <laughs> Ay, Diyos ko, punong-puno ng mga paninda sa kalsada. Oo, yan po ang pinagko-cause ng, hello, pinagko-cause po ng traffic. Pero ngayon lang naman po. So ngayon lang naman po ito kaya. Yeah. Ayan ang kaibigan ko si Jomer. Jomer! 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 Shh! Happy New Year! Ayan kaibigan ko. <laughs> Happy New Year! Nakakakilala siya na. Ayan si Jomer, oh.
Sino Jomer?
Ayun, meron yung kulang sa Hindi po yun, oh.
PWD.
Bali, bali pa, ano ko, sorry po. You know, ayan, nakahubad. Kilala kami nila Precious niyan. Oh, biro nyo. Oo. Ang anak-anakan ko.
Diretso muna siya doon sa kanila.
Ay, taray, oo, salamat. Ay, hatid ako ni Kapitana, ni Mudrakes.
<laughs>
Service deluxe talaga ng bonggang-bongga. Happy New Year. Oh, biro nga nyo. Talaga ihahatid pa rin ako sa Wawa. Bongga, nakalibre ang pamasahe.
Yan ko yung kapitana niya ng Wawa.
Ah, oh, bati niyo siya.
Ay, Kapitana, Happy New Year! Love you!
Oh, wow.
Taga riyan si ano, si Richard.
Yes.
Inay Banak, taga diyan sa inyo. Papalo naman.
Ah.
Bye.
Ah.
Yeah.
Ah? Oh, pupunta ako ini doon ang aming bahay. Tapos mamaya, pagkatapos ng ano, gawain do, pupunta ako sa inyo. Okay. Thank you po, Kapitana Mother. Salamat po. Thank you din sa'yo. Happy New Year! Aha.
Bye-bye.
Ayan. So, paalis na sila at ako'y hinatid lang dito sa Wawa. Nakalibre na naman ang Inay Banak. Bye! <laughs> Yeah! Thank you po. Ayan, pauwi ng Inay Banak. At galing po ako kay na Precious na bahay at doon po ako natulog. Kasi nga po, inabot po kami ng gabi na mamigay po ng pagkain po sa aming mga kapatid na mangyan. So, ayan. At syempre, may papasko po si Precious sa akin. Ayan. Obo! Talaga nga, kumuha pa ng papasko eh. Parang batang Inay Banak. Ayan po. Bigay ni Precious sa inyo. Oh, ayan. Umbo. Oh, nakakalala lagi si Precious. Ang bait niya sa inyo. Oh. Oh, naiyak ka naman. Ano ga? Ay, naiyak eh. Binigay. Kinaiyak. Binigyan nga ka ni Precious. Ha?
Wala.
Ano, natutuwa ka lang kay Precious. Oh, bait siya sa inyo. Lagi kayo naalala noon.
Salamat.
Oh, diyan, pasalamat kayo. Pati si Allen. Mabait yun sa atin. Pasalamat kay Precious at kay Allen.
Salamat, Precious. Pinadala mo.
Grocery.
Grocery.
Dumating ako, ngayon ko lang bubuksan itong aking maleta at may bibigay ako kay nanay. Nay! Ito kayo. Eh, tsinelas. Binili ko kay tsinelas.
Yan. Dito kayo, binili ko tsinelas eh, oh. Tingnan nyo ito. Sukatin nyo ito. Yan. Binili ko po ang nanay, tsinelas po. Hindi na po ako na bumili ng mga ano kasi mabigat po kasi sa ano. Dala ko po yung iba ko mga damit. Ito na oh, isa pa. Tignan mo to. Yan.
Ano ba yan?
Yan. Yan. Sige po, inay.
Parang maliit, anak.
Maliit.
Oo.
Eh, pinano ko yung maliit eh. Kasi maliit ang paa mo.
Namimitig ang paa ko.
Eh, kay Lisa yan, ano, malaki?
Hindi na
Ayun na lang pong black niya.
oo.
O, ito eh, kanino na lang ito, inay. O, suotin nyo. Dito lang kayo sa loob.
Bakit? Masakit ang paa ko. Naninigas.
So, maliit po yung nabili kong isa. Kainin kaya kasi ito, nay.
Ewan ko lang.
Hindi na ako bumili doon kasi. Bibili ko sana kayo pasalubong. Ang problema nga lamang, ay mahirapan ako. Ang daming ano. Dinala ko ng ibang gamit. Ayan. Pag sa inumin, ay. Pag kayo may pupuntahan, po, ay lalagyan dito ng mainit na tubig.
Mainit?
Kahit mainit o yung ano, o malamig para may inumin kayo. Hawakan nyo, nay. Yan. Di ba? Meron din ng baso. <laughs> Ang cute. Oh, bakit ka na, ano? Yan. Gamitin nyo pag may pupuntahan kayo. Hindi yung mga nilalagay nyo kung ano-ano. Buksan nga nyo, nay. Buksi.
Oo.
Oh, ganda yan. Oh. Ayan.
Kahit kape yan, kape.
Opo, kahit kape yan, nay. Pwede po yan. Masahe. Pag halimbawa ay masakit ang inyong ano. Ito yung sa binti. Yan, gagamitin nyo ito. Masakit ang binti mo. Yan. Oh. Yan. Hawakan dyan. Pag alam ko kayo namimitig lagi, kaya binili ko yan. Naninigas yan, ganyan, muscle. Yan.
Oh, ba't ito hindi tumahi?
Yan.
Hmm.
Eh, paano po ibasa? Ayun.
Ayan. Bale, konti lang naman po lulutuin namin ngayong New Year. O konti lang po yung lulutuin namin New Year. At kami-kami lang naman po nandito. Kaya, at meron na kasi rin akong in-order sa bayan. Napipick upin ko po ngayon yung mga kakanin, leche flan, yan. Yun na lang po pagsasalo-saluhan namin dito sa bahay. Bayan. So, yan, kukunin ko lang aking mga order. Magkano yan? Hello?
1-3, may discount ka na.
Gelatin kasama?
Oo.
Magkano?
1-3.
Discount ka na talaga naman eh. Hello, baby boy. Oh, ang gwapo naman ang anak ng inay eh.
Tama ang ilong mana sa akin.
Oo nga. Parang hindi naman. Ay siya, salamat. Patingin nga. Diyos ko. Kung may pagmamalaki.
Mm.
Wow nga naman, napakasarap.
Ari ang it, ari ang.
Ayan, Diyos ko, napakasarap talaga din ng aking friendship. Talagang may pagmamalaki ng bonggang-bongga. Salamat ha. So yan, uwi na Inay Banak, pabalik-balik na. Dala ko po yung aking in-order na pagkain. Okay na ito.
Oh.
Ito na in-order ko.
Oy.
Ano yung luto mo?
Yeah. Kaldereta.
Ha?
Kaldereta.
Ah, tingnan nga luto mo.
Oo. Wala. Hinahanap ko yung
Ayan, ang luto ng inay para sa aming New Year, kaldereta.
Hinahanap ko yung kuwan.
Yay! Sarap. Okay na ito kahit isa na lang putahe. Tayo lang naman ang kakain.
Hinahanap. Hinahanap ko yung ano, yung
And peanut butter. Taray naman ang inay ko eh. Yes. Parang wala na sabaw inay ko.
lalagyan ko yan.
Lalagyan pa niya. Mainit na tubig. Aha. So ito lang handa namin.
Yan.
Okay na ito. Kasi wala naman kami bisita. <laughs> Kung sino lang dumating. Ayan. So lalagyan po ng mainit na tubig ng nanay para medyo may sabaw.
Lalagyan ko pa. Kulang ba yan?
Bongga magluto ng inay. Inay ko. Yan. Nagmana talaga ako kay nanay magluto ng kaldereta. Oh, sarap. Ooh. Titikman natin.
Nagsasaing ako.
Sarap.
Ah, hindi na maalat.
May mga prutas din naman kami eh. Aba! So yan, bumili ako, inay. Ang salad! Umpisa na namin ang kain. Diyos ko po, ang salad na napakasarap. Wow! Siyempre, bumili po ako ng gelatin. So, ito'y in-order ko lang sa aking kaklase nung high school. Ayan. So, may graham. At may ano to? At merong egg, ano? Ano ito, inay? Egg pie. Yan, merong egg pie. Yan ang handa namin. Egg pie, graham, leche flan, at gelatin. At salad! Yuhu! Happy New Year sa inyo! Ang saya-saya! Ang sarap. Kakain muna po ang Inay Banak, pati ang nanay. Ang nanay hindi nag-aalok. Yung kain ng kain eh. Ah. Kain eh. Oo, walang ngipin yan. <laughs> Ba, inay. Pahingi naman ako. Nay! Ay, ako pinapansin eh. Pahingi ako, inay.
Ay, gutom na ako.
Oh, gutom na ako eh. <laughs> Ano? Hindi nakahanap ka kayo? Inay! Oo. Hindi nag... Kain na na! Happy New Year! Happy New Year! New Year! Nanay, Happy New Year! <laughs> Happy New Year! Dadalo ko yung nanay ko dito. Happy New Year, kiss! Kapatid ko po natutulog pa, si Ate Risa. Happy New Year po. Nanonood kami ng TV. So, dadalawa lang kami ng nanay dito at kakain kami dalawa. Gisingin natin si Ineng. Ayan. Yan. Happy New Year po sa inyong lahat dyan, sa aking mga kaibigan sa buong mundo. Hello po. So hanggang dito na lang po ang aking pag-vlog at maraming maraming salamat sa patuloy ng aking pagsuporta sa akin. Maligayang bagong taon sa inyo at sana ay maging maswerte na tayo sa 2025. Bye, nanay!